P B B M mamamahagi ng cash assistance mula sa nakolektang taripa. Matatanda ang viral sa social media ang pagtutol ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na pababain ang taripa o buwis sa ipinapatong sa imported na bigas. Ngayon, may good news ulit kami dahil kamakailan lang inaprobahan ni Pangulong Marcos ang paglalabas ng pondo para sa Rice Farmers Financial Assistance Program. Ano ang Rice Farmers Financial Assistance Program? Tara, suriin natin yan. Sa bisa ng Republic Act one one two zero three o Rice Tariffication Law na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong February fourteen, twenty nineteen, kasalukuyang minimum na thirty-five percent na buwis ang ipinapatong sa imported rice. Iminungkahi naman ng Department of Finance na pababain ang buwis ng imported rice to zero percent or maximum ten percent para masolusyonan ang mabilis na pagtaas ng presyo ng bigas. Hindi pumayag dito si Pangulong Marcos dahil masama ang epekto nito sa mga magsasaka. Giit niya, rice importers lang ang makikinabang sa pagbaba ng taripa at hindi ang mga magsasakang Pilipino dahil posibleng mas piliin na lang ng retailers na mag-import kesa bumili sa mga magsasaka. Ayon naman sa chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na si Rosendo So, pabor na pabor para sa mga magsasaka ang naging desisyon ni Pangulong Marcos Junior na ibasura ang panukalang pababain ang taripa. Anya, hangad nilang mapunta sa mga magsasaka ang makukolektang taripa sa imported rice at ngayon nga, tutuparin ito ni Pangulong Marcos. Sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program, tatanggap ang higit sa two point three milyong magsasaka ng five thousand pesos na ayuda. Galing ang pondong ito sa mga nakolektang taripa sa imported na bigas noong twenty twenty-two na aabot sa twelve point seven billion pesos. Ayon kay Pangulong Marcos, gagamitin ang cash assistance mula sa nakolektang taripa para tulungan ang mga maliliit na magsasaka na mapataas ang produksyon ng palay. two point three milyon na magsasaka na nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A ang makakatanggap ng cash assistance ayon sa nasabing programa. Kasama dito ang Farmers Cooperatives Association, Irrigators Associations, Agrarian Reform Beneficiaries Organizations, Small Water Impounding System Associations at iba pang farm groups. Bukod sa Rice Farmers Financial Assistance Program, inaprubahan din ni Pangulong Marcos ang paggamit ng excess tariff collections na aabot ng seven hundred million pesos para sa Palayamanan Plus. Layunin ng programang ito na matulungan ang uh, R S B S A registered farmers na nakalista rin sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Sa Palayamanan Plus program naman, nasa seventy-eight thousand beneficiaries ang makikinabang sa cash assistance na ten thousand pesos. Mula sa pagtutol na pababain ng taripa sa imported na bigas hanggang sa pamimigay ng nakolektang taripa direkta sa mga magsasaka, pati na rin sa pagpapataas ng buying price ng palay. Masasabing sinisikap ni Pangulong Marcos na gawing pro-farmer government ang Pilipinas. Ikaw, sang-ayon ka bang malaki ang tulong ng mga aksyon ni Pangulong Marcos Junior sa mga magsasaka?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.